Ibibilad mo talaga ako sa araw, Mars, no?
Dito na naman tayo ulit sa dagat. Oh! High tide na! Tara! Tara tayo doon! Ang init!
Ay!
Yan, para hindi tayo masunog.
forty, ano na, forty seconds na. Silang may-ari siguro, Mars. Mars, silang may-ari, no?
Ah. Thank you. Ay, thank you. Ayan guys, oh, yung nakuha ko. Ano bang tawag dyan? Talaba?
Ilonggo ka naman, te?
Ano bang tawag dyan? Talaba?
Talaba?
Ta- tapos, tapos starfish.
Taga ano, Bacolod.
Ang daming starfish dito guys. Pero pakawalan ko tong...
Pwede ka talaba, sisi na.
Ba?
Sisi?
Ay, sisi, aywan.
Pero dako na na yan. Dako na na eh. Talaba na na eh.
Hindi ko alam kung ano yan. Talaba na yan. O, sisi, hindi ko alam.
Talaba na na.
Pakawalan natin ito guys.
Grabe nito.
Pakawalan natin si starfish. Ayan. Yan. Bye-bye, starfish. Ito lang ang akin. Shh, wag. So, ayan guys. Thanks for watching.